Ipinahahayag ng Diyos ang katotohanan at nagliligtas, kaya sinusubukan ni Satanas ang lahat para humadlang. May kasamang paghihirap ang pagkakaroon ng pananampalataya. Hindi madali ang daan tungo sa kaharian ng langit. Kung wala ang patnubay ng mga salita ng Diyos at walang tunay na pananampalataya, imposibleng makakapanatili tayo sa landas na ito.
Nakikita kong totoo yun.
Nung tinanggap ko ang gawain ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw, mahigit 2 dekada na akong Kristiyano at nakaranas na ng pag-uusig. Ang pastor ng dati kong simbahan ay pinigilan ako at ang pamilya ko'y talagang mapagkontrol. Nagbanta pang itatakwil nila ako. Isa yung napakahirap na panahon para sa akin. Hindi ko maintindihan. Hindi ba't mabuting bagay ang pagsalubong sa Panginoon? Kaya bakit ako nilalayuan ng pamayanan ng pangrelihiyon at inaapi ng pamilya ko? Ang mga salita ng Diyos ang nagbigay sa akin ng kaliwanagan na maunawaan na ginagamit ni Satanas ang paghihigpit ng pamilya ko at ang mga pag-atake ng pastor para pigilan akong sumunod sa Diyos at tanggapin si Kristo ng mga huling araw. Gusto nila akong panatilihing nakakulong sa relihiyon para mapunta sa impyerno kasama nila. Tunay nga na masama si Satanas. Nagkaroon ako ng higit na lakas ng mapagtanto ko ito. Di ako pwedeng mahulog sa mga panlalansi niya. Natagpuan ko na ang tunay na daan. Kaya gambalain man ako ni Satanas, handa akong ipagsapalaran ang lahat. Tatayo akong saksi para sa Diyos.
Amen.
Kaya sinabi ko sa pamilya ko, walang mabuting idudulot ang pagpilit sa akin. Desidido na ako rito. Ibinibigay ko ang mahinang katawang ito sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Pagkatapos nun, tumigil na sila sa paghadlang sa akin. Pagkakita ko kay Satanas na napahiya at natalo, labis ang pagpapasalamat ko sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ginabayan ako ng Diyos sa lahat ng iyon.
Di ko alam na naranasan mo rin ito, ang dami mong pinagdaanan. Sobrang nakatulong sa akin ang pagbabahagi mo. Di madali ang pagsunod kay Kristo ng mga huling araw. Meron na akong kapasyahan ngayon na tumayong saksi paano man ako apihin ng asawa ko, hindi ako pwedeng magpatalo sa kanya.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.